Mm.
Okay na?
Ah,
Sige po.
Sige, sige.
sige po.
Mga kapatid, samahan po ninyo kami sa pag-aalay ng panalangin sa ating pong yumaong kapatid na si Conrado Bacolor na nasa piling ng ating Panginoon ay kamtin niya ang kapayapaan ng kaniyang kaluluwa. Kapatawaran sa kanyang mang naging pagkukulang at kakulangan sa loob para sa kanyang mga naiwan, upang matanggap nila ang pagpanaw sa kanilang minamahal. Makiisa po tayo sa pagsasagawa ng luksang parangal na pag-aalay sa panalangin para sa ating yumaong kapatid na si Conrado Bacolor. Pwede na tayo umawit ng ano. Hiram sa Diyos. Alam.
Ayun, yun na lang.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isisilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi mo mabigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal,
Mga kapatid, si Conrado Hipolito Bacolor ay pumanaw na upang mamahinga sa kapayapaan ng Panginoong Hesus. Taglay ang matibay na pananampalataya at pag-asa sa buhay na walang hanggan. Ating ngayong ihabilin ang ating kapatid na si Conrado Bacolor sa pagmamahal na kalinga ng ating amang Ama at pabaunan natin siya ng mga dalangin. Ang ating pong kapatid na si Conrado Hipolito Bacolor ay naging anak ng Diyos pamamagitan ng binyag at naging kasalo sa hapagkainan ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, siya ay pumanaw na. Tanggapin natin ng maluwag sa ating dibdib at hingin natin sa ating Ama na makapiling siya sa kabilang buhay. Kasama ng mga banal, tamasahin nawa niya ang ipinangakong buhay na walang hanggan. Idinadalangin natin sa Diyos na ating sarili. Tayo'y naghahabis ngayon at mapakapiling nawang muli ang ating kapatid sa ating damayan kapag tayo'y tinawag na ng Panginoong Hesus upang makasama niya habang buhay magpakailanman. Paalam sa iyo kapatid, Conrado Hipolito Bacolor, na pumanaw, mapasapiling kanawa ng puong nating ng may kapal. Ang pagpapala ng Panginoon ay baunin mo sa ngalan ng Ama, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Pwede na po tayong umawit na umawit.
Tayo ngayon ay narito sa bulwagan ng yumao upang tayo'y makiramay, tuloy parangalan ito.
Wagan ng yumao, ang tayo'y ay ramay tul sa ito.
Tuloy parangalan
Magan
ito. Sa Diyos natin idalangin
Diyos natin idalangin upang siya'y
upang siya'y patawarin patawarin kaawa
patawarin kaawaan sa nagawang kasalanan, sa nagawang kasalanan.
sa nagawa sa nagawang kasalanan.
Isa pa.
Langit, langit na maitim, ibaba namin
Na maitim, ibaba
Ang nanay ay nagbigay, huwag kang
Limutin
sa Diyos ating
dalangin
upang
siya patawa at tawarin kaawaan sa nagawang kasalanan.
sa
Ang buhay mo sa lupa'y nagmula, bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan na iyong putik sa mukha. Kung ano man di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano man iyong utang,
ay siya rin babayaran. Sa mundo ang buhay mayroong hangganan.
ay Dahil tayo ay lupa lamang, kaya pilitin mong ika'y magbago.
Kaya pilitin mo magbago ang panahon, kay magbago pagmamahal mo.
Habang may panahon, ika'y matuto. Pagmamahal sa kapwa'y isa puso mo.